Paano hindi tinitira si Tambaloslos? Eh ako nga nag-expose. Nakikidnapin si Pangulong Duterte.
Kung paano hilain kung ano man ang Pangulong Duterte.
See that? Nakita nyo ba? Narinig nyo kung paano hilain ang Pangulong Duterte? Hilain. November ko yan sinabi sa inyo, 2024. Ano nangyari kay Pangulong Duterte? Di ba kinidnap nila? Nakita nyo yan, tatlong passport na yan? Ayan, tatlong passport yan ah. Okay. So ayan yan, tatlong passport hawak yan galing sa ating puting ahas. May maintindihan nyo to kung ano sinabi ko dito. Yung message na yan, ito yan ah.
Pakita natin yung we're not supposed, teka lang.
Yung mga babasahin ko dyan. Okay.
Ano kasi ito eh, passport ito eh. Okay.
November 7, nakita niyo.
So dalawang British citizen, dalawang Breton.
Ayan. Ito yan.
Birthday, kailan to? Date of birth.
Yan, dalawang yan.
Okay, wow.
See.
1986, bata pa to, pinanganak ng 1986. Tapos another British citizen, alright, ipinanganak ng 1975, March 1975.
Ayan. Yung passport nila hawak.
At ang aking kababayan mula dito sa Amerika, ito ay, tignan natin kung anong konteksto nito mga eksena na to. Ito pong issue na ito ay patungkol sa kay House Speaker Martin Tambaloslos, who secretly arranged accommodations and security for those ICC members. Okay, Miss Maharlika, there are several ICC teams na pumasok, okay, sequentially sa ating bayan simula pa po noong October. Okay? Sabi niya.
Okay.
Alright.
Okay, pakita ko yung message na yan ha. Ayan, ito yan. Ni-screenshot ko. Yes, ma'am, and there are several ICC teams sequentially. Nakita nyo yan? Yan po yung screenshot ng ating puting ahas. So ayan, babasahin ko yan. Sinabi yung mga pangalan ng taga-ICC na nakipagsabwatan kay Tambaluslos at kay Bangag. Okay, at kay Satanas.
Isa po sa investigators ay nagngangalang si William Rosato. Si Rosato ay nasa Raffles Hotel since October 29. Nasa akin yung travel record nila. With an American interpreter named Maya Bracken. And, sabi niya, another investigator named Glenn Cala, kaaalis lang po sa bansa natin. So titignan mo tayo, bago natin tuloy-tuloy yung kanyang pasabog, mga kababayan. Tinignan ko to. O, anong pangalan nito ng una niyang pinangalanan na ICC? Si William Rosato. Ayon sa kanyang record, mga kababayan, ito yung mga taga-government na nakikinig sa atin. Personal details, nakalagay dito, travel type A. Ano ibig sabihin nito? A, type A personality ba ito? Kasi ginugol natin. Ang sabi dito, travel type A, travel port NAIA 1. Status A, flight number, dito siya sumakay. Flight number MH804. Actually, Googleable yan. I-Google nyo yan.
Magulo.
MH804.
4. Okay, ito yung pangalan niya. So travel date October 29, 2024, 10:19, 10 p.m., 19 minutes and 10 seconds.
Ayan yan, oh.
Dami na, 10:19, 10 p.m.
Ayan yan. Ayan sa binabasa ko.
Okay? Ang admit status niya is EO408. So ang sabi sa report ng ating puting ahas ay meron siyang Amerikanang interpreter na si Bracken Maya Destura.
Ayan yan, ah. Oh, ito yan siya. Ito siya, US passport.
Okay? May bitbit siyang interpreter. Itong si Maya, what? Oh, place of birth? Oh, Filipino-American.
Binura ko na yung information.
Ayan. Ay, tayo yan? Ayan yung passport ni Bakla.
Binura na natin iPhone 16.
Okay. Tignan natin. Aha. Nationality niya is United States of America. Place of birth, I think, to sa Pilipinas ipinanganak. Wait. Place of birth, Philippines. Yeah, I believe. Place of birth, Philippines. Okay? So, 1966 siya ipinanganak. Okay? So, yung isang kasama nila, isisend ko to kay PRRD. PRRD. <laughs> Mamaya. Isend ko to sa lahat. Okay, lahat ng pwede nating isendan.
Na-send na yan. Meron na sila ngayon yan.
Okay. Balik tayo sa mensahe, mga hitad. Sabi ni Palangga, <clears throat> pinapasok ito. Okay, itong message niya. Balikan natin yung message na yun. Okay, ito ay inayos pasikreto ni Martin Romualdez.
Paano naman ako maging bayaran ni Tambaloslos? 'Di ba? Paano maging bayaran? Sila ang tunay na bayaran.
Hindi natin alam kung ano talaga nasa utak ni Bangag, ni Lisa at ni Tambaluslos.
Listen.
Kasi mga kababayan, according to our source, ito na. Pasikreto silang pumunta sa Pilipinas. At ito ay ang nag-asikaso ng kanilang travel details, nag-asikaso ng kanilang pagpunta sa Pilipinas para mag-imbestiga. O ano, I don't know kung anong pakay nila talaga. According to our source, ay si Romualdez at si Zaldy Co. Nung dumating, itong mga members na ito, ay inilagay sila sa five-star hotel, doon nga sa Raffles na pagmamayari daw ito ni Zaldy Co. Nasa presidential suite sila and frequently went to high-end hotel, Hotel Midas, for meetings with particular person. In and out sila doon sa kanilang hotel. In Midas, sabi niya, where they use as workplace. So doon sila nag-oopisina doon sa Midas Hotel, according to our source. The hotel reserved several presidential suites, sunset rooms, and additional rooms for transition. Their accommodation is of highest standard with 5 to 6 securities and 4 drivers standby all day.
Ayan yan, <unintelligible> yan.
Pera po ito ng taong bayan. Bakit mayroong 5, 6, grabe close-in security At may 4 to 5 driver na naka-standby sa kanila buong araw. Sabi niya pa nga, when the members are free from work, they just hang around and went shopping accompanied by Filipino escorts. So may escort pa. And their expenses are all charged to this escort. Yung mga escort na yon, according to our source, mga tao ni Romualdez at ang nag-arrange ay si Romualdez at si Elizaldy Co. Sabi niya, okay, ma'am, sabi niya, mayroon pa nga pong incident na itong ICC members urinated in the neighborhood of Tambaloslos Villa, which caused neighbors complaints. So sabi niya, may pagkakataon na dinadala ni Martin Romualdez sa kanyang lugar, sa kanyang bahay, at may neighbor na nag-report, siguro nalasing, I don't know kung sino doon sa tatlo na ipinakita natin, hindi naman siguro yung babae, na umihi at ito ay nireport ng kanilang kapitbahay. Ang tawag sa mga ito ay mga VIP, banday sarado, at ito ay pinagpaplanuhan nila kung paano
Yan.
panagutin for whatever reason, kung paano hilain, kung anuman ang Pangulong Duterte.
See that? Nakita nyo ba? Narinig nyo kung paano hilain ang Pangulong Duterte? Hilain. November ko yan sinabi sa inyo, 2024. Ano nangyari kay Pangulong Duterte? Di ba kinidnap nila? Ngayon, sino ang tunay na bayaran ni Tambaluslos? Kaya ang tawag sa ginagawa ng bangag alpoterang mga scammer ay deflection and projection. Ginagaslight kayo, minamanipula ang inyong mga utak para ibaling sa kay Maharlika yung ginagawa nilang pagiging bayaran ni Mangga, ni Imee Marcos, ni Tambaloslos. See that? That was November 2024. Paano hindi tinitira si Tambaloslos? Eh ako nga nag-expose. Nakikidnapin si Pangulong Duterte.